Kayo daw po ang responsable kung bakit ho delayed ang pagtanggap ng mga four P's beneficiary.
Sino nga ba yon? Anong pangalan niya?
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Sinagot ni Senator Imee Marcos ang paratang sa kanya na kung bakit hindi umano nakakatanggap o kaya nadidelay ang uh, mga ayuda mula sa mga benepisyari ng four P's dahil binawasan niya ang budget ng four P's para sa twenty twenty-four. Gaano ito katotoo mga kababayan po natin? At kung totoo man, saan na-reallocate itong budget na tinapyas naman ni Senator Imee Marcos? Tandaan po natin, itong uh, four P's ay under po yan sa D S W D. Samantala, may bago ding programa itong AKAP ang D S W D na isinalpak or ininsert ng uh, pamunuan ng House of Representatives. Siyempre, ang pinaka-main dyan na nag-utos ay itong si uh, House Speaker Martin Romualdez na may budget po na twenty-six point something billion. At ang uh, pundo ito ay hindi mai-release kung walang aproba ng Office of the House Speaker. So ibig sabihin, kahit tinapyas ni Senator Imee Marcos, malaki pa rin ang pondo ng D S W D para sa ayuda. Tandaan po natin, may nakalaang kalahating trilyon o five hundred billion ang House Speaker para sa umano'y ayuda ng ating mga kababayan.
Uh, ma'am, ano inyong reaksyon dito po sa statement ni Congressman Raul Angelo Bongalon na kayo daw po ang responsable kung bakit ho delayed ang pagtanggap ng mga four P's beneficiaries dahil po doon sa realignment na ginawa umano ninyo sa pondo po ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, thirteen billion daw ang nai-realign ninyo at kaya daw ho ngayon hindi nakakatanggap on time ang mga benepisyaryo ng four P's.
Yeah, sino nga ba yon? Anong pangalan niya? <laughs> Who you? Hindi, biro lang. Pero ang totoo, baka nagkakamali siya kasi bago pa siya, hindi pa siya sanay. Alam naman ninyo, di ba, uh, Ted, kapag uh, hindi nagastos ng gobyerno ang pera, yung mga department sinusole at the year, at the end of the year. Eh yun nga ang uh, iniibsan natin na hindi magsole kasi ayoko nagsusole yung D S W D, kailangan na kailangan ng mahirap. Noong twenty twenty-two, naghihiring kami for twenty twenty-three, aba September, umabot na ng October. Ang gastos pa lang sa four P's ng ating uh, D S W D, dahil katatapos lang ng COVID, hindi maubos-ubos yung listahan at uh, hindi pa rin matapos yung listahan ng three, yung ikatlong listahan na nila, nagpapanik na ang D S W D. Nako, isosoli ba naman nila yung uh, eight billion? Sabi ko, nako, walang soli-soli. Mag-isip na lang tayo ng paraan. Kung hindi pwede sa four E, four P's, ilagay na lang natin sa iba na madali na i-implement. Basta wag tayo uh, tatanggal ng uh, budget sa mahihirap. So napunta naman doon sa Quick Response Fund, doon sa emergency, di ba? Kapag may lindol, may bagyo, may sunog.
Mm.
Tapos napunta doon sa supplemental feeding kasi pagkatapos nung uh, COVID, ang dami-dami sa mga informal settler, urban poor, napakaraming malnourished na na bata.
Mm.
Tapos ikatlo, may A I C S, napunta naman sa A I C S. Kaya doon naubos yung pera, pero hindi masasabi na, na hindi nakuha. After that, nakita naman natin, nasolve na yung listahanan at wala naman na natanggal sa four P's o wala rin naman na hindi nakatanggap. Siguro yun yung eight billion na sinasabi, yung remaining five billion, eh pinasok ko nga yan sa D S W D budget, pero natanggal sa mahiwagang BICAM.
Mm. Mm.
Dahil nga, nung uh, twenty twenty-two, wala naman tayong pera, naghahabol tayo.
Mm.
Dahil lahat ng uh, pera ng gobyerno, halos lahat napunta sa bakuna.
Mm.
Siguro yung eight na realign at saka yung five na tinanggal sa BICAM, siguro yun yung thirteen na sinasabi ng mga medyo nahihilo siguro ng mga kongresista
Mm.
Yun naman pala mga kababayan po natin, hindi naman pala natanggal eh. Nandiyan naman pala mismo sa D S W D. Naku po.
o hindi pa sanay masyado sa budgeting.
Opo, sige. So ito ho palang budget na ito ay hindi sa present four-piece budget or last year kung hindi.
Ay, hindi.
Opo. Mm.
Hindi talaga twenty twenty-three pa yan at saka fallout yan.
Mm-hmm.
Hindi kasalanan ng D S W D.
Okay.
Nagkakagulo talaga noon dahil yung listahan after COVID, uh, dagdag bawas, tinatanggal nila ng mga graduate, pero palibasa nagka-COVID, ang dami na naman pumasok.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Alam niya, nung former Secretary uh, Erwin Tulfo, nagkakagulo kami sa listahan.
Okay.
Eh ayoko naman na mawala pa yung pera.
Opo.
Sabi ko, ilagay na muna sa iba na madaling i-implement, lagi naman kulang ang pera eh.
Opo. Okay. Sige po, uh, Senator Imee, ngayon po, no, uh, may mga panawagan na para po maging transparent sa publiko, sa bayan, ang mga budget proceedings na ginagawa natin, particularly po sa BICAM. Um, kayo ho ba ay kasama sa mismong uh, Bicameral Conference Committee?
Well, kung tutuusin, lahat kami kasama kasi mga vice chairman tayo, eh lahat kami kasama. Pero yung BICAM na sinasabi, halos naging picture taking na lang kasi kung um, iisipin naman, napakahirap talaga na isa-isahin mo, eh napakarami namin. So ang naging habit na palagay ko dapat baguhin sa totoo lang, eh naging habit namin, eh, isaalang-alang na lamang at may tiwala naman kami sa chairman. Okay naman
So yan nga ang problema ano mga kababayan po natin, dahil hindi na pala nila binusisi itong budget sa nangyayaring BICAM at uh, umaasa na lang sila, may tiwala umano sa chairman. Abay, Ah, na, na traidor sila mga kababayan po natin at pinasukan nga sila nitong A K A P at kung ano-ano pa ang idinagdag ng pamunuan ng House of Representatives. Siyempre, dahil may naisumite na sila na i-, na i-signature, so isinalpak na lang doon kasama nga sa A K A P. So pero siyempre, ang uh, gusto ngayon mangyari ni uh, Senator Imee Marcos ay dapat maging transparent na. So kagaya ng ginagawang pagdinig sa House of Representatives, sa Senado, sa budget, sa plenary, ay dapat naka-live broadcast na rin to. At uh, palagay ko maganda po yan mga kababayan po natin. Dahil makikita natin kung paano nila binabadjas, uh, binabudget at kung ano ang mga departamento ang kanilang tinatapyasan. Pero kagaya ng kanilang kinaugalian, hindi sila makamikos-mikos at maka-magic-magic, ika nga mga kababayan po natin, kung uh, talagang naka-live broadcast sila. Kaya mas gusto nila itong eksklusibong uh, uh, paggawa ng uh, pinali ng budget para sa taon. At uh, yun nga, napatunayan natin ngayon dahil uh, ayon kay Senator Imee Marcos, itong tinutukoy na thirteen billion na tinapyas umano niya sa mga beneficiary nitong four P's, abay tapos na pala dahil sa taong twenty twenty-three pa pala at sa twenty twenty-four ay intact ito at hindi nabawasan. So in short, uh, ay fake news itong congressman na si Bongalon at kung baga ito ay isang paninira lamang at uh, publicity, uh, uh, palusot o kung ano-ano pa para matapalan lamang ang isyu nitong A K A P ng D S W D na ipinasok, isinalpak ng pamunuan ng House of Representatives. So ngayon medyo nalilinawan na po tayo mga kababayan po natin sa totoong mga anomalya na ginagawa ngayon ng House of Representatives sa pondo at siyempre sa budget ng ating gobyerno. So talagang mayroong malinaw na mikos-mikos na nangyayari po dito mga kababayan po natin. So ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa issue ito? Uh, kayo na bahalang humusga at mag-iwan ng inyong komento. So yan muna. Maraming salamat.